Napakasolid pa rin naman ang lineup ng Ginebra dahil na rin sa nandyan nga sina Japeth Aguilar, Christian Standhardinger na may kasama pang Tony Bishop at sila ang maglalaro sa center, power forward at small forward. May katangkaran ang tatlong players na ito at magiging solid nga ang kanilang opensa at depensa sa loob ng paint. Nandyan pa sina Maverick Ahanmisi, Scottie Thompson, L.A. Tenorio, Stanley Pringle para sa guard position at napakalakas pa rin ng team ng Ginebra ngayong conference na ito ng PBA. Yung mga players na nabanggit natin ang sigurado na magiging pangunahing players ng Ginebra at sila rin ang makakagawa ng malakihang kontribusyon sa mga laro. Nakakapanghinayang nga lang na ibang import ang makikita natin sa conference na ito ng PBA sa team ng Ginebra at ganito rin ang nararamdaman nga ng mga solid fans ng Ginebra na nakapanood nga at naging saksi sa kontribusyon ni Justin Brownlee para sa team ng Ginebra. Nagtataka ngayon ang karamihan sa mga Ginebra fans maging itong si Coach Tim Cone dahil na rin sa natatagalan nga ang doping sanction ni Justin Brownlee. Ang FIBA, SBP at WADA o ang World Anti-Doping Test ang nag-uusap-usap nga kung ano ang ibibigay nilang parusa dito kay Justin Brownlee o gaano nga ba kahaba na hindi nga pwedeng maglaro si Justin Brownlee sa isang official basketball game. Hindi nga kasali si Coach Tim Cone sa usapan na nagaganap sa pagitan ng SBP, WADA at ng FIBA kaya wala siyang ideya kung ano ba talaga ang mangyayari nga dito kay Justin Brownlee. Marami ngayon sa mga Ginebra fans ang nagsasabi nga na parang nasira ang karera ni Justin Brownlee sa basketball dahil mabigat nga ang 2 years na hindi ito pwedeng maglaro at kumita sa pamamagitan ng basketball kapag nagkataon nga lang. Ayos lang kung nasa 1 month hanggang sa 3 months ang suspension nga ni Justin Brownlee pero nakikita natin na posible na magiging mabigat ito dahil nga rin sa natatagalan nga ang desisyon ng FIBA, WADA at yung SBP ay ang siyang nakikipag-usap at gumagawa ng posibleng paraan para mapababa nga ang suspension ni Justin Brownlee. Babalik na nga sana si Justin Brownlee dito sa Pilipinas pero ayon nga dito kay Coach Tim Cone ay nagkaroon ito ng personal issue na pumigil nga kay Justin Brownlee para makabalik siya dito sa Pilipinas at hinihintay nga nila Coach Tim Cone ang tawag nito para sa kanyang update. Masama nga ang loob ni Coach Tim Cone sa nangyari dito kay Justin Brownlee at hindi nga siya ang magiging import ng Ginebra. Isa pa ay wala ngang magawa-gawa si Coach Tim Cone para matulungan si Brownlee dahil nasa kamay na nga ng WADA, FIBA at SBP ang magiging hatol nga dito kay Justin Brownlee. Magiging mabigat ang 2-year suspension para dito kay Justin Brownlee kapag nagkataon lang naman dahil na rin sa 35 years old na nga itong si Brownlee at halos papunta na rin siya sa edad ng retirement para sa mga basketball players at malaking kawalan ang 2-year suspension kapag nagkataon dahil ilang season at conference nga rin ang lilipas at hindi siya kikita sa paglalaro ng basketball. Kaya naman apektado rin talaga ang kabuhayan ni Justin Brownlee. Kaya nga sana ay nasa 3 months lang ang suspension na maibigay nga dito kay Justin Brownlee nang sa ganon ay hindi nga masyadong malaki ang mawawala nga rin sa kanya. Nakita rin natin ang update na ito kani-kanina lamang at nakalagay nga dito na dapat ay napabilang si Mikey Williams sa Mythical First Team.
Sumasang-ayon tayo dito dahil sa ganda nga ng laro na ipinakita rin ni Mikey Williams sa Talk 'N Text. Nadiin nga lang itong si Mikey Williams dahil nga sa isyo ng malaking bayad na kanyang hinihingi para maglaro sa Gilas team noon kasama nga itong si Brownlee at Kouame, at hindi nga maipagkakaila na sobrang lakas ang magiging opensa ng Gilas noon sa Asian Games kung nakasama siya sa team. Naging issue lang talaga ang malakihang bayad na hinihingi niya at kasabay pa nito ang pagbuko nga o pagsabi ng ilang mga tao sa mga media sa issue ni Williams na ito, kaya naman mas lalong binatikos nga ang player na ito. Tungkol naman sa laro ni Williams at sa dapat ay napabilang nga ito sa mythical first team ay kayo na ang bahalang humusga base sa kanyang laro. At para sa atin nga lang ay dapat nga ay kabilang ito sa mythical first team dahil alam naman natin at nakita natin kung ano ang kaya niyang ibigay sa isang laro.